Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas 3 ng hapon sa DZRH TV.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa DZRH TV, ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Karaniwan tayong pumapalakpak kapag pinupuri natin ang isang tao, kaya naman ay minsan ay kapag tayo ay masaya o natutuwa. Ngunit sino nga ba naman ang mag-aakala na may mga benepisyo din pala tayong makukuha sa simpleng pagpalakpak? Kung ano mga benepisyo ng pagpalakpak sa ating kalusugan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pagpalakpak, maraming benepisyo sa ating kalusugan ayon sa pag-aaral. Karaniwan na sa atin ang pumalakpak sa tuwing tayo ay nagbibigay papuri o kung tayo ay masaya. Ngunit sa simpleng kilos pala na ito, marami ng benepisyo ang maaaring makuha ng ating katawan mula sa simpleng pagpalakpak. Ayon kay Dr. Sukanya Biswas, isang leading clinical psychologist, ang katawan ng tao ay kumpol ng mga ugat na siyang nagiging daluyan ng dugo papunta sa iba't ibang parte ng ating katawan. Dahil konektado ang ating mga organs, maaaring makaapekto ang isang organ sa lahat kung sakaling manganib ito. Dagdag pa, ang katawan daw ng tao ay mayroong higit sa 340 na acupressure points o nerve and blood pressure endings at 30 plus dito ay matatagpuan sa ating mga kamay. Sa tuwing tayo ay pumapalakpak, na-activate nito ang acupressure points sa ating mga palad na nakatutulong na mapaganda ang kondisyon ng ating organs tulad ng kidney, lungs, lower back, digestive tracts at iba pa. Nakatutulong rin ang pagpalakpak na maiwasan natin ng iba't ibang sakit sa puso at pag-maintain ng ating blood pressure. Para naman sa mga bata o estudyante, nakatutulong daw ang pagpalakpak para mas makapag-focus ang ating utak sa pag-iisip at makapagpatalas ng memorya. May benepisyo rin ito sa pagpaparami ng ating white blood cells na responsable sa paglaban ng iba't ibang virus upang mapalakas ang ating resistensya. Alam niyo bang isa ring maituturing na therapy ang pagpalakpak bilang parte ng ehersisyo dahil nakatutulong din daw ito sa ating mental health na maibsan ang ating anxiety at depression. Kaya naman sa simpleng pagpalakpak na kung minsan ay atin pang kinatatamaran, tandaan na marami pala itong benepisyo sa ating katawan o maging sa ating kalusugan.
Ramdam nyo na ba ang init at ngayong summer uso na naman ang #BeatTheHeat? Kaya naman marami na ang may mga outing sa beach upang maibsan ang init. Ngunit kaakibat naman ito ay ang pagkakaroon naman ng karaniwan na sakit sa balat na tinatawag na sunburn. Kaya naman upang ma-enjoy pa rin natin ang ating mga outing, may mga tips at home remedies ang mga eksperto upang maibsan at maiwasan ang pagkakaroon ng sunburn. Alamin natin yan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Mga home remedy para gamutin ang sunburn, alamin. Ngayong panahon na naman ng tag-init, kanya-kanya na tayo ng paraan para maibsan ito. At isa na nga sa pinakatinatangkilik ng mga Pinoy ay ang mga outdoor at water activities. Ngunit isa na nga sa kaakibat nito ay ang karaniwan ng pagkakaroon ng tinatawag na sunburn o sunog sa balat dulot ng pagka-expose ng ilang oras sa ultraviolet light mula sa sikat ng araw o kaya naman sa mga artificial na ilaw. Ilan nga sa mga tanda ng pagkakaroon nito ay ang namumulang balat na masakit o mahapdi kapag hinahawakan, mainit sa pakiramdam, may pamamaga at namamasang palto sa ating balat. Maaari ding makaramdam ng sakit ng ulo, lagnat, pagkahilo at pagkapagod kung malala ang naging sunog sa ating mga balat. Kaya naman narito ang ilang mga paraan at home remedies na maaaring gawin upang mapabilis ang paghilom at maibsan ng sakit dulot ng sunburn. Ayon sa American Academy of Dermatology, ang pagpapahid ng aloe vera o moisturizing lotion sa ating balat ang isa sa pinakamadalas at mainam na gamitin bilang natural na lunas sa sunburn dahil ito ay may anti-inflammatory at cooling properties na nakatutulong na makapagpaginhawa sa pakiramdam. Maaari rin daw na mag-cold compress o cool bath sa loob ng 15 to 20 minutes upang makatulong naman sa pagbabawas ng pamamaga at sakit dulot ng sunog sa balat. Nagbibigay din daw ng lunas ang pagbababad ng gata sa balat dahil ito ay naglalaman ng lactic acid na maaaring makatulong sa pag-exfoliate ng dead cells sa balat. At ang huli ay ang pagpapahid ng langis ng niyog sa balat dahil ito ay nagbibigay rin ng anti-inflammatory at antimicrobial properties. Bukod dito, nararapat na magpakonsulta naman sa doktor kung ang sunburn ay sinasamahan na ng mataas na lagnat, matinding sakit ng ulo, pagkalito, pagduduwal at panginginig. Paalala pa rin ng mga eksperto upang maiwasan nga ang pagkakaroon ng sunburn, dapat tayo ay maglagay ng sunscreen lotion, gumamit ng payong, sombrero at sunglasses, uminom ng maraming tubig tuwing tayo ay lalabas ng bahay, lalong-lalo na ngayong summer at outing season.
At dahil usapang summer at outing, marahil marami na nga sa atin ang nakapag-beach na at ang ilan ma ay may mga plano ng mag-outing o water activities. Pero alam nyo bang bukod sa maibsan ng init at makapag-enjoy, marami pa palang magagandang benepisyo sa ating kalusugan ang water activities. Kung ano-ano yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Benepisyo ng water activities sa ating katawan, alamin.
Dahil panahon na naman ng tag-init, isa na nga sa pinakakaraniwang paraan upang maibsan ang init ay ang pag-aayaan ng pamilya o barkada na mag-swimming at outing. Ngunit alam nyo bang hindi lang magbigay saya at lamig sa gitna ng init ang kayang ibigay ng pagsiswimming at water activities, kundi marami rin pala itong benepisyo sa ating katawan. Ayon sa Better Health Channel, maraming benepisyo sa ating katawan ng water activities dahil isa raw itong mainam na workout dahil required ang ating buong katawan na gumalaw. Isa na rito ay ang kakayanang mapababa ang tsansa ng pagkakaroon ng diabetes at chronic heart disease dahil sa simpleng nakalublob tayo sa tubig ay gumagawa na tayo ng light exercises kung saan nakatutulong sa pagtunaw ng calories sa ating katawan. May kakayanan ring i-improve ng water activities ang ating flexibility, muscular strength at endurance. Ayon pa sa mga pag-aaral, nakatutulong rin ito sa mga taong may arthritis dahil tuwing sinusubukan natin ang mga water activities, nakatutulong ito sa paggalaw ng mga affected joints na kadalasang tinatawag rin na hydrotherapy. Bukod rito, sa tuwing sinusubukan naman natin ang canoeing, water bikes, paddling at surfing, ito naman ay nakatutulong sa pagpapatibay ng ating mga buto. Dagdag pa, ang water activities rin ay nakatutulong sa ating mental health kung saan ang tubig na nararamdaman natin sa ating mga balat ay nagbabawas ng ating stress, anxiety, depression at nakatutulong upang mas mapaganda ang ating mood. Kaya naman ngayong summer season, sulitin na ang inyong mga outing at water activities dahil bukod sa enjoyment at saya ay marami rin itong benepisyo sa ating katawan, maging sa ating kalusugan.
At dahil enjoy nga ang ating usapan, ika nga nila, laughter is the best medicine and humor is good for the health. At napatunayan yan ng mga eksperto dahil ayon sa mga ito, pinakamabisang panlaban pala o pag-iwas sa mga sakit ay ang simpleng pagtawa. Kung ano-ano ang mga benepisyo ng pagiging happy, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pagtawa, mabisang paraan para maging healthy, ayon sa eksperto. Tawa ang reaksyon ng isang tao sa tuwing makakaramdam ito ng kasiyahan, excitement, or positive emotion. At ayon sa pag-aaral, ang simpleng reaksyon na ito ay makatutulong umano upang maiwasan ang stress at labanan ng iba't ibang klase ng sakit. Sa iyong pagtawa, naglalabas ang iyong katawan ng mga good hormones o endorphins na tumutulong sa iyo upang maging masaya at kalmado na mabisang panlaban sa lungkot o pagkakaroon ng depression. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, ang pagtawa ay isa sa susi upang maging mas maayos ang daloy ng iyong dugo at mas mapanatiling malakas ang mga body organs. Pero ano-ano nga ba ang ilan sa mga paraan para ikaw ay mapatawa? First ay maaari kang manood ng mga palabas na nakakatawa. Second is ugaliin din ang pakikipag-usap sa mga masayahin na tao dahil nakakapagbigay ito ng positive point of view sa life. Malaking factor din ang pagpupuyat. Kaya naman mas makakabubuting iwasan ito at ugaliin magkaroon ng sapat na tulog kada araw. Sanayin din ang sarili na mag-exercise at sabayan ng pagkain ng healthy food.
Maaari ka rin gumawa ng mga iba pang bagay kung saan mamomotivate at ma-inspire ka sa bawat araw. Kaya naman, tunay na magic medicine at libre lamang na maituturing ang pagtawa o maging happy dahil nakakagawa ito ng mga kamangha-manghang bagay para sa ating katawan at isipan.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.